Ayan guys, nandito na ako sa bayan. Dito ako sa loob ng palengke dumaan.
Catherine Papa.
Ay! Kaya may basket kayo nung ano. Ay, ito pala. Wala kayong malaki nito?
Wala po, ganyan lang po.
Magkano ganito?
Kano ganyan? Ayun, thirty-five lang po.
thirty-five. Hanap ko yung medyo mahaba ba. Hanggang dito. Lumabas muna ako guys kasi wala yung hinahanap ko dito. Masarap maggala guys nang walang bit-bit na bata. Ako lang mag-isa ngayon guys. Naggagala ako. Huling araw na ngayon ng rest day ko. Bukas may alaga na ako. Kaya naggala-gala muna ako guys. May, bibili, may bibilhin pati ako guys. Bibili ako ng mga school supply. Kunti lang.
Dito ako pupunta, baka mayroon dito yung hinahanap kong basket. Kasi doon sa C R namin guys, wala kaming lagayan ng sabon doon. Sana mayroon dito. Wala pa rin guys yung hinahanap ko. Yung basket na may pangsabit na siya. Lalabas uli ako guys. Maghahanap uli ako sa iba. Titingin muna ako ng brush guys. Pangtinda. twenty-five. Manipis kasi. Bibili ako ng apat na piraso lang guys. Pangtinda. Problema ko guys yung basket lang. Wala sila dito. Sa iba ako bibili. Ito po. <laughs> Ano yung ano, grade, dalawang grade to. Kasi may grade one na kasi ako doon. Wala kayong ganito? Maganda to eh.
Ito, grade two.
Grade two to.
Oo.
Wala na iba?
Parang wala na po ate.
Sige, samahan mo na lang ng ganito. Di ba grade two din yun?
Ay, ito, grade two.
Magkaiba pa eh, no?
Hmm.
Nga, patingin nga nung grade two niya. Kung pareho sila ng ano. Parang pareho lang naman ng <laughs> ano eh.
Oh.
Sige, samahan mo na lang ate. Dalawa nito, tapos dalawang grade three.
Ito. Ano, dalawang grade four din.
Grade three, dalawang grade four. Tapos grade five. May, ano ba yung grade five? Pang ano na ba? Pang intermediate na ba?
Oo.
Ah, edi hanggang grade three lang. Kasi mayroon na akong intermediate eh. Pantinda ko kasi yan.
Ito. Pang five.
Ah, patingin. Intermediate nga. Ay, mayroon na ako. Yan, yan na lang tatlo.
Grade two, ano, grade three, grade four.
Oo.
Pag dalawa, dalawa.
Mm-mm.
Ano?
Magkano lahat?
Pera?
One. Nag...
Ito, bayad na to na. Hindi ka naman kita, ate. <laughs> Hindi kita pinapakita.
Nine po.
Pareho sila ng presyo. Hmm. Ayun guys, lalabas na ako guys. Pupunta ako sa ibang ano, bilihan ng mga notebook kasi bibili ako doon ng mga ballpen at saka envelope at saka ano, kung ano-ano pa guys. May papasukan ako dito bilihan ng school supply guys. Hindi ko alam kung pwede dito mag-video-video. Guys, pupunta uli ako dun sa loob ng palengke kasi wala talaga akong mabilhan ng basket na may pangsabit na siya. Marami na akong pinuntahan na nagtitinda ng mga gamit sa bahay. Wala silang ganun ng hinahanap ko. Pauwi na ako guys, yun na lang ang kailangan kong bilhin. Kaya nakabili na ako ng mga school supply. Babalik uli ako sa loob ng palengke guys, baka mayroon doon. Ayan guys, lalabas uli ako ng palengke. Kasi wala talaga akong mabilhan ng hinahanap ko. Tapos babalik uli ako doon sa binilang ko na school supply kasi yung kaibigan ko nagpapatanong kung magkano yung mag, kung magkano yung notebook dito sa bayan. Ayan guys, may nahanap na ako guys. Oh. Ganito yung hinahanap ko guys. Ito. Ayan, lagayan ng sabon doon sa C R namin. Ano kayang kulay mabili guys? twenty-seven lang siya. Maganda tong gray, hindi masyadong ano, hindi masyadong dumihin. Itong kulay gray na lang guys. Ayan, pauwi na ako guys. Nakahanap din ako. Makakauwi na ako.
Pauwi na ako guys. Papunta na ako sa sasakayan. Papuntang amin. Ayan guys, andito na ako sa bahay guys. Ayan, ito yung nabili kong basket guys. So, ito yung hinahanap ko. Ayan, twenty ano lang pala siya guys, twenty-two. Dito, ayan, twenty-seven ang tingin ko kanina, twenty-two lang pala. twenty-two lang pala ito guys, so, pang C R namin. Tapos bumili ako ng dalawang hanger. Ayan. Maliliit lang tong binili ko guys kasi para marami. Ayan, umani, mapayat lang siya. fifty, fifty isang ano, isang dosena. Bali dalawa na binili ko guys kasi ano, marami akong isasampay ngayon. May tatlong timba akong aanlawan. Yung natira ko pa kahapon. Ayan.
Okay lang naman, ma, ano, payat yung binili ko guys kasi ano naman, naka-dryer naman yung aking ano, yung i, i ano dito, ihahanger. Naka-dryer naman, okay lang na payat. Ayan, tapos itong ba, isang balot na to guys ay school supply. Ayan. Hindi ko na maipapakita muna sa inyo guys kasi i ano ko na i isasabay ko yan dun sa mga in-order ko sa Shopee na mga school supply. Kaya hindi ko na maipapakita sa inyo itong pinamili ko dun sa bayan na school supply. Magandang hapon mga kasari. Uh, pakita ko lang sa inyo tong ano, may nabili rin pala ako kahapon na apat na brush. Ayan. Apat lang binili ko mga kasari kasi nakita ko lang kasi ito habang naghahanap ako ng basket dun sa bilihan ng mga gamit sa bahay ay nakita ko siya. Wala na kasi akong mga ganito mga kasari. At saka hindi ako nagpapawala ng ganito mga kasari kasi may naghahanap sa akin talaga nito. Kasi nagtitinda kasi talaga ako nito mga kasari. Ayan, apat lang yung binili ko mga kasari. Ayan. Okay lang yung apat mga kasari. Ang mahalaga ay pag may naghanap, may maibibigay tayo. Bili ko dito mga kasari ay twenty-five. Benta ko nito ay thirty. Okay na yun mga kasari. Tumubo lang tayo limang piso. Okay na yun. Ayan. Ay mga, kata- mga kasari, tatapusin ko na itong video kong ito kasi para mapasama ko na sa pag-edit ko itong video na ito. Ayan, kasi mag-a-upload ako mga kasari. Ay mga kasari, maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Bye-bye.